Yo, what's up mga par? Curious ka ba kung ano yung mga ginagawa ng mga marino bago sumampa ng barko? Tara, samahan niyo ako. Susubukan kong ibahagi sa inyo yung mga ginagawa ng marino bago umalis. Tara, samahan niyo ako sa video na to. Let's go! Mag-uumpisa yan pag naka-receive ka na ng text ng ganito. O di kaya, makaka-receive ka na naman ng tawag na katulad nito. O, Mr. Banzuela, may line up ka na. July 1 yung alis. Handa mo na yung mga requirements mo. Magpa-medical ka na. Magpa-medical ka na. Yan. Senyalis na yan, nakatapusan na ng bakasyon mo.
Oh, bago ko ituloy itong video na to, gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi to para sa mga veterano seaman ha. Baka kasi may iiyak na naman, alam ko na yan. Para dun sa mga taong curious lang. O kaya di naman dun sa mga taong first time pa lang sasampa na wala pang experience.
Alam nyo ba na hindi basta-basta ang pagiging isang seaman? Hindi ganun-ganun na lang bago tayo makasampa ng barko. Marami tayong mga pagdadaan ng mga bagay, mga pangyayari, kung ano-ano man yan, bago tayo tuluyang makasampa ng barko. Dahil minsan nga, kahit nasa airport ka na, hindi ka pa natutuloy dahil meron kang problema doon sa mga dokumento mo at kung ano-ano pa. Kaya bago dumating sa puntong yon, kaya bago dumating sa puntong aalis ka na, kailangan nakasettle na lahat yan. So mag-uumpisa yan sa medical. <laughs> Isa sa mga crucial at pinaghahandaang parte na magpuproseso ng pagiging isang seaman ang medical examination. At kailangan mo munang makapasa sa lugar na to. Ayan. Marami sa inyo ang nakakakilala sa lugar na to. At marami pang klaseng lugar na ganito na pinupuntahan ng mga seaman. Ano nga ba yan? Ang lugar na yan, medical center. Na nagme-medical yung mga seaman bago sumampa ng barko. Bawat principal is merong package na nire-required para sa mga seaman kung anong klaseng medical examination yung gagawin sa kanila. Kaya pag nabigyan ka na ng lineup, ang pinakaunang gagawin mo, paghandaan mo muna yung medical mo. Siyempre, isa na doon, magbawas tayo ng kolesterol. Isa sa pinakamagandang paraan ay pagtakbo. So, based sa case ko, ginagawa kong preparasyon is kahit papaano nagjo-jogging ako. Kahit alam nyo naman na medyo malaki na tayo ngayon, which is hindi talaga maganda yon. Awa naman ng Diyos, okay pa naman yung medical ko. Meron lang ako mga sabit dati dahil nga doon sa tuhod ko. Meron na kasi tayong gout, mga par. Mataas yung uric acid natin. <laughs> At bago ka makapasa dyan sa medical na yan, marami ka pang mapaghahanda na gagawin bukod sa pagtakbo. Isa nga sa pinakamabisang paraan para maipasa mo tong medical na to is mag-control ka ng pagkain mo. Kumbaga, konting diet-diet lang din kasi kailangan mo talagang maipasa yung medical eh. Iwas ka muna sa alak, iwas ka muna sa pares, iwas ka muna sa sobrang kape. Basta konting iwas-iwas lang. Tapos pag after mo mag-medical, bumakbak ka na lang ulit. Ganun lang. Ang maia-advise ko, bago kayo pumunta sa medical day nyo, ipaayos nyo na rin yung ngipin nyo. Lalo na kung crucial na yung schedule nung sakay nyo. Para tuloy-tuloy lang, wala na kayong pending. Pumunta lang kayo sa pinakamalapit na dentista, malapit sa lugar nyo, at manghingi lang kayo ng certificate na nakapagpa-cleaning na kayo at nakapagpaayos na kayo ng ngipin kung ano man dapat ayusin. Yon, plus points yon mga par. Marami ka pang ibang pwedeng pagdaanan dito, depende sa kondisyon ng katawan mo. Basta unang-unang magiging hakbang mo, kailangan mo munang maipasa tong medical. Kailangan mo munang pumasa sa lugar na to bago ka pumunta sa susunod na step para maging isang seaman. Hindi kasi magpuproceed yung pagpaprocess mo. Hindi kasi magtutuloy-tuloy yung pagpuproseso mo ng mga papeles hanggat hindi ka nakakapasa ng medical exam. Kasi bakit ka nga pala nila itutuloy mag-process? Eh, hindi ka nga fit. Diba? So, kailangan ma-fit ka muna bago ka mag-process doon sa mga ibang papeles na dapat mo asikasuhin. Para sa mga first time dyan, sinisigurado ko sa inyo, dito kayo mabeberginan. <laughs> Shhh! Okay, back to the ball game tayo mga par. So pagkatapos mo na mag-medical, ang mga susunod na kabanata dyan mga par is mag-aasikaso ka na ng mga papeles mo. Depende sa isang seaman or kung ano man yung klase ng seaman na yan, first timer, ratings, official, iba't ibang klase ng papeles yan. May mga similarities pero iba-iba rin yan. Kaya ang mangyayari niyan, lilibutin mo na yung buong Kalaw, lilibutin mo na yung buong Maynila mga par, para mag-asikaso lang ng mga papeles, para mag-asikaso lang ng mga trainings, para mag-asikaso lang ng mga pa-expired mo ng mga IDs. Yan. Para mag-asikaso lang ng mga visa mo. Sobrang dami niyan, hindi yan laro, hindi yan biro. Sama mo na yung bangko, marami pang iba. Marami pa tayong aasikasuhin mga papeles, hindi ko na yun maiisa-isa. Magagawa naman natin yan dahil yun naman talaga yung goal natin. Ang company natin is tinutulungan din tayo niyan paano natin makomply yung mga required requirements para dun sa principal. Dito na tayo sa punto na natapos na natin yung mga dapat nating tapusin.
At dapat nating asikasuhin mga papeles. Hintayin na lang natin mga par is yung dispatch. Dispatch, yun yung mangyayari mga par na doon na ibibigay yung mga papeles nyo. Plane ticket doon mga par. Pero syempre, kailangan tapos ka nang magpidos. Alala nyo, sa last video natin, natapos ko na yung pre-departure orientation seminar. Diyan tinuturo sa inyo mga par kung ano nga ba yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin pag alis yun ng Pilipinas. Seminar yan regarding sa mga benefits, sa mga behaviors, marami yan. Hindi ko na maiisa-isa dito sa video na to. Basta napaka-importante yung PDOS na yan. PDOS is required. So habang nag-iintay tayo ng dispatch mga par, ito na yung puntong malapit na talaga tayo umalis. So ano nga pa bang gagawin natin? Siyempre, paghahandaan natin yung mga bagay-bagay na kailangan natin sa barko. Bilhin mo na kung anong dapat mong bilhin na kailangan mo sa barko. Unang-una yung pang-hygiene mo, mga gamit mo pang trabaho, bilhin mo na kasi kailangan mo yan. Huwag mo titipirin yung sarili mo. Kailangan mo yan, ikaw yung nagtatrabaho. So, 10 tong mga to, mga par, is namili na ako na dapat kung ano kung dapat bilhin. Siyempre, hygiene yan. At namili na rin ako ng mga gamit na magagamit ko sa magiging trabaho natin sa barko. At bukod doon, tinutuloy-tuloy ko pa rin yung pagtakbo, mga par. Alam nyo ba kung bakit? Kasi, eto, panoorin nyo.
Kailangan natin magpapawis kasi malaki-laki yung barkong sasampahan natin. Imagine, galing tayo ng 9,000 gross tonnage. Tapos, ang next vessel assignment natin is 91,000 GRT. So, kailangan talaga natin ng matitinding lakas doon mga par. Kaya kailangan dito pa lang, handa na tayo.
Masyado ngang malaki yung barkong sasampahan <laughs> natin ngayon, mga par. First time ko to. Hindi ko alam kung anong pakiramdam na nakasakay ako sa ganito. Siguro kung i-compare ko sa inyo mga par, galing ako sa tricycle, tapos bigla akong sasakay ng trailer truck. Ang laki ng diferensya, di ba? Ito yung dati kong barko, tapos ganito yung sasampahan ko. From 9,000 gross tonnage to 91,000 gross tonnage. Hindi ko alam kung ano magiging buhay ko doon mga par. Kaya kailangan handa tayo mga par. At syempre, bago tayo tuluyang umalis ng Pilipinas, hindi pwedeng hindi tayo dadaan sa ganito. Or hindi ka pwedeng magpasalamat kung saan ka man naniniwala. Iisa lang naman tayo ng Panginoon mga par. Pero depende na lang sa'yo yan kung paano ka nananampalataya. Wala namang masama kung ganyan yung paniniwala mo. Basta ako, isa to sa mga way ko para humugot ng lakas. Isa to sa mga way ko para mas ramdam ko na safe ako kasi kasama ko siya.
Dito tayo sa Quiapo, simpa tayo dito. Dito tayo humugot ng tunay na lakas mga par bago tayo sumampa ng barko.
Kaya para sa ating mga seaman, mag-iingat tayo sa barko. Isipin na lang natin na marami pa tayong plano. Isipin na lang natin na maraming nag-iintay sa atin. Isipin na lang natin na maraming umaasa sa atin. Kaya sana sa lahat ng mga marino dyan, mag-iingat tayo lahat. Magbaon tayo ng napakahabang pasensya. Para at the end of the day, makauwi tayo, may ipon tayo. Ayun, tapos sakay tayo ulit. <laughs> Ganun lang ang basic. So, dito ko na lang muna tatapusin itong video na to. Yun lang naman gusto kong i-share, mga par. Marami kasi nagtatanong bakit busy na daw ako. So, yun lang yung mga ginagawa ko ngayon, mga par. Abangan nyo yung next video. Check naman natin kung ano yung laman ng maleta ko. Let's go! Peace!